Moments ago, Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival.
Israel has launched what it calls a preemptive strike on Iran's nuclear facilities and other military targets.
Iran is now retaliating against Israel, who says the attacks were necessary to stop Iran from obtaining a nuclear weapon.
Isang matinding operasyon ang isinagawa ng Israel kamakailan kung saan inatake ng kanilang militar ang nuclear facility ng Iran. Ang hakbang na ito na isinagawa ng walang anunsyo o babala ay agad nagdulot ng tensyon sa buong Middle East. Matapos ang pag-atake sa loob lamang ng ilang oras, nagpahayag ang Iran ng matinding paghihiganti. Ayon sa mga ulat, kumilos ang Israel ng mag-isa at wala raw kinalaman ng Amerika. Ngunit si Pangulong Donald Trump ay hindi nagpahuli. Nagbigay siya ng matapang na mensahe na nagsasabing kung gagalawin ng Iran ang mga tropang Amerikano, hindi magdadalawang isip ang U S na gagamit ng isang malakas na puwersa. Pag-uusapan natin mga kapatid ang mapangahas na operasyon na ito ng Israel at malalaman din natin mamaya kung paano tumugon ang Iran, ano ang matinding pahayag mula sa Amerika at ang posibleng kahihinatnan ng sigalot na ito. Bago tayo magpatuloy, para sa mga nais magkaroon ng tuloy-tuloy na update sa ating channel, i-hit nyo lamang po ang subscribe button at all ng bell icon para lagi kayong manonotify sa bawat video na ating ina-upload. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating channel. Back to the video. Nito lang June thirteen, twenty twenty-five, isang malakihan at sabayang pag-atake ang inilunsad ng Israel laban sa Iran sa ilalim ng tinatawag nilang Operation Rising Lion. Ayon sa detalyadong ulat ng Axios, layunin ng operasyong ito na durugin ang mga kritikal na pasilidad ng Iran na konektado sa kanilang nuclear missile programs. Matagal na umanong sinusubaybayan ng Mossad ang mga site na ito at nang matiyak nilang malapit nang matapos ang paggawa ng weapons-grade uranium, agad nilang isinakatuparan ang misyon. Ayon sa mga ulat, gumamit ang Israel ng humigit kumulang one hundred twenty na mga eroplano sa sabayang airstrike na tinatarget ang mga pasilidad sa Natanz, Fordo, Isfahan at ilang underground bunkers sa lalawigan ng Yazd. Karamihan sa mga ginamit na eroplano ay ang F thirty-five stealth fighter at F fifteen Ram strike aircraft na kayang makalusot sa air defense ng Iran. Bukod pa rito, ginamitan ng electronic jamming at satellite-guided missiles ang operasyon upang guluhin ang komunikasyon ng Iranian military. Isa sa mga pinakamalaking dagok para sa Iran ay ang kumpirmadong pagkamatay ni General Hussein Salami. Siya ang dating Commander-in-Chief ng Islamic Revolutionary Guard Corps at ni Major General Mohammad Bagheri, ang kasalukuyang Chief of Staff ng Armed Forces ng Iran. Kinumpirma ito ng The Guardian matapos mailabas ng Iranian state media ang larawan ng kanilang mga labi sa isang martyrs funeral sa Tehran. Ito ay tinuturing na matinding dagok sa chain of command ng Iran. Tinawag ng mga analyst ang pag-ataking ito bilang surgical precision strike dahil hindi lamang ito basta indiscriminate bombing.
Layunin talaga nitong putulin ang ulo ng command structure ng Iran. Ayon sa Times of India, ginamit ng Israel ang mga bagong laser-guided bunker buster bombs upang sirain ang mga pasilidad na dating hindi naaabot ng ordinaryong aerial bombs. Ang pinakamalaking dahilan sa likod ng operasyong ito, ang di umano'y pagtatapos ng Iran sa paggawa ng ninety percent enriched uranium na sapat na upang lumikha ng isang nuclear warhead. Mula nang umatras ang U S sa nuclear deal noong twenty eighteen, patuloy na tumataas ang enrichment level ng Iran. Ayon sa Israeli intelligence, ilang linggo na lang umano ang kailangan ng Iran upang makabuo ng isang functional nuclear bomb at ito ay hindi na kayang ipagsawalang bahala. Matapos ang pag-atake ng Israel, agad tumugon ng Iran. Mabilis nilang inilunsad ang retaliation sa pamamagitan ng ballistic missile at swarm drones. Ayon sa Iranian Military Command, higit sa one hundred twenty ballistic missile at one hundred fifty drones ang pinakawalan patungo sa iba't ibang bahagi ng Israel. Sa ulat ng The Guardian, tinarget ng Iran ang mga lungsod ng Tel Aviv, Haifa at ilang air defense installation sa Negev Desert. Ito ang pinakamalaking retaliatory strike ng Iran sa kasaysayan ng kanilang tensyon sa Israel. Sa ganting pag-atake ng Iran, ang depensa ng Israel ay naharap sa isang matinding pagsubok, ngunit nakapagtala ito ng tagumpay. Sa tulong ng Iron Dome, David's Sling at Arrow Defense System, matagumpay na na-intercept ang mahigit eighty-five percent ng mga missile at drones na pinakawalan ng Iran. Bukod pa rito, pinakilos din ng Estados Unidos ang kanilang Aegis Destroyer sa Mediterranean upang tumulong sa missile defense. Ito ay malinaw na senyales ng solidong alyansa sa pagitan ng Tel Aviv at Washington. Bagaman matagumpay na naharang ang karamihan sa mga missiles, may ilang mga tumama sa mga estruktura sa Israel. May iniulat na nasugatan sa Tel Aviv kabilang ang apat na sibilyan at ilang sundalo. Ayon sa ulat ng Axios, isang power grid substation ang nasira at pansamantalang nawala ng kuryente ang ilang bahagi ng Central Israel. Gayunpaman, inilarawan ito ng Israeli government bilang minimal damage kumpara sa potensyal ng pag-atake. Hindi rin nagpahuli ang Supreme Leader ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei. Agad itong nagpahayag ng matinding galit at panawagan ng paghihiganti. Sa kanyang televised address, tinawag niya ang Israel bilang rebellious child of the West at nagbanta ng sunod-sunod na opensiba kung hindi titigil ang mga airstrikes. Ayon sa kanya, ang dugo ng ating mga martir ay hindi mawawala ng walang kapalit. At habang naglalagablab ang tensyon, agad namang naglabas ng panawagan ang United Nations ng agarang ceasefire. Sa emergency session ng U N Security Council, nananawagan ng Secretary General Antonio Guterres ng maximum restraint at nagbabala na ang digmaang ito ay maaaring humantong sa regional war na maaaring humatak sa iba pang bansa tulad ng Syria, Iraq, Lebanon at maging ang Gulf States. Ngayon mga kapatid, matapos ang airstrike, isa sa mga pinakaimportanteng tanong ay kung gaano kalalim ang partisipasyon ng Amerika sa pag-atake. Ayon sa Times of Israel, mariing itinanggi ng White House ang anumang direktang kinalaman ng Estados Unidos. Sa isang opisyal na pahayag, sinabi ng tagapagsalita ng National Security Council na kumikilos ang Israel ng mag-isa, walang kinalaman ang U S sa mga pag-atake. Nagbigay din ng eksklusibong panayam si Donald Trump sa A B C News, kung saan tinawag niya ang operasyon ng Israel na isang excellent move. Ayon sa kanya, sobrang tagal nang sinusubok ng Iran ang pasensya ng mundo. Ang naging aksyon ng Israel ay isang matapang at mapangahas na hakbang na kinakailangan para sa seguridad.
Ang mga salitang ito ay nagpapakita ng isang commander-in-chief na hindi lamang neutral observer kundi aktibong sumasang-ayon sa ginawa ng kaalyado. Ipinapahiwatig din ito na kung ipapalaganap ng Iran ang gulo, handa ang Amerika na ituloy ito hanggang dulo. Mas tumindi ang mga pahayag ni Trump nang siya ay magbigay ng babala sa Tehran sa parehong araw. Anya, kung aatakihin ng Iran ang ating tropa, hindi tayo magdadalawang isip na gumamit gamit ang napakalakas na puwersa. Sa parehong linggo, inilunsad ng Pentagon ang Operation Shield Watch, isang military readiness campaign na nag-deploy ng karagdagang THAAD at Patriot Missile System sa base militar ng Amerika sa U A E, Qatar at Iraq. Isa itong hakbang upang ipakita na ang Estados Unidos ay hindi lamang nakikiramdam kundi aktibong naghahanda para sa anumang posibleng escalation. Ayon sa Reuters, ito ang pinakamalaking repositioning ng U S Air Defense sa gitnang silangan mula noong twenty oh three Iraq War. Sa kabila ng matitinding pahayag, nagpakita rin si Trump ng tinatawag na strategic ambiguity. Sa ulat ng The Guardian, sinabi ng ilang opisyal sa loob ng kanyang gabinete na sinadya ng administrasyon na magbigay ng distansya sa operasyon ng Israel upang maiwasang madamay ang Amerika sa isang direktang digmaan. Ngunit ang kanilang mga kilos gaya ng deployment ng carrier strike groups at pagbibigay ng suporta kay Netanyahu ay nagsasabing hindi ganap na neutral ang Washington. Isa itong delikadong balanse sa pagitan ng pag-iwas sa giyera at pagprotekta sa interes ng kaalyado. Hindi rin pinalampas ni Trump ang pagkakataon upang tuligsain ang dating polisiya ni Joe Biden. Anya sa isang tweet, walang ganitong trahedyang magaganap kung ako ang naging pangulo noong twenty twenty-one. Ibinuhos ni Biden ang bilyon-bilyong dolyar sa Iran pero wala siyang napala. Ipinapaalala niya ang pagbabalik ni Biden sa Iran nuclear deal na para kay Trump ay isang kahinaan na nagbigay daan upang lumakas muli ang Tehran. Ang ganitong narrative ay may layuning ipadama sa mga Amerikano na ang kasalukuyang krisis ay resulta ng dating administrasyon. Habang nananatiling mataas ang tensyon, naging mas aktibo ang mga intelligence operation ng U S Central Command. Ayon sa ulat ng A B C News, pinataas ang mga reconnaissance flight sa paligid ng Iranian territory. Nagpalipad ng Global Hawk at E three Sentry AWACS upang bantayan ang galaw ng I R G C. Layo nitong maagapan ang anumang pagtatangkang ganti mula sa Iran, lalo na kung ito ay idadaan sa mga proxy gaya ng Hezbollah sa Lebanon at ng Houthi sa Yemen. Sa international community, halo ang naging reaksyon. Ang mga bansang miyembro ng NATO ay nananawagan ng de-escalation, ngunit walang tahasang pumuna sa Israel. Ang European Union ay naglabas ng neutral statement, samantalang ang United Nations ay nagtipon ng emergency session. Ngunit ang kapansin-pansin ay ang tila green light ng Amerika sa pagkilos ng Israel. Ang katahimikan ng ilang mga Western powers ay nagpapakita kung sino ang tunay na may kontrol sa geopolitical narrative sa rehiyon. Sa panig ng Israel, nakatanggap sila ng panibagong military aid mula sa Amerika. Ayon sa ulat ng Times of Israel, agad na pinadalhan ng karagdagang Iron Dome interceptors at mga precision-guided bombs ang Israeli Air Force. Ito ay hindi lamang logistical support kundi isa ring mensahe na hindi iiwan ng Washington ang Tel Aviv sakaling lumala ang labanan. Ayon sa mga eksperto, ito ang unang hakbang sa pagbuo ng tinatawag na Joint Operational Alliance sa rehiyon.
Ngayon mga kapatid, habang patuloy ang military preparations, ang pinakamalaking tanong ay kung paano tatapusin ang krisis na ito. May mga panukala na muling buhayin ang Geneva Talks o kaya ang pagbuo ng panibagong regional treaty sa tulong ng Turkey, Russia at Saudi Arabia. Ngunit ayon sa mga diplomat, hanggat nasa kapangyarihan si Trump at ang hardliner government ng Iran, malabong makamit ang kapayapaan sa kasalukuyang cycle ng retaliation. Ang mundo ay nasa isang napakapeligrosong punto. Ang isang maling galaw, isang misfire, isang miscalculation o isang hindi inaasahang pag-atake ay maaring magbunga ng all-out regional war. Sa isang rehiyong puno ng kasaysayan ng alitan, ang Operation Rising Lion ay posibleng simula ng panibagong kabanata sa gitnang silangan. Ngunit ang magiging wakas nito ay nakadepende sa mga susunod na hakbang ng mga pangunahing aktor. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinyon, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!